Magprito ta mga idol og isda o tulingan mga idol ha. Yan ang ulam natin ngayong umaga mga idol sa araw ng linggo. O, ituturo ko mga idol kung paano. O yan. Isdang tulingan, napakasariwa mga idol. Magprito tayo sa napakainit na mantika mga idol. Ilagay natin yan mga idol. Yan. Napakasarap to mga idol. Pag isdang tulingan at sariwa. Yan ang ulam natin ngayong linggo mga idol. Dahil walang trabaho mga idol. O ano bang ulam niyo ngayon mga idol? Siguro mga idol, karne o manok mga idol. Ang sa akin ay isdang tulingan mga idol. Masarap to mga idol. So ayan mga idol, ibali na po natin mga idol o ano sa tawag sa Tagalog mga idol. Sa Bisaya mga idol, ipakli mga idol ha. O, napakasarap nito mga idol dahil sariwang sariwa yung isda mga idol. Mas masarap mga idol pag maraming mantika at saka tama yung lang yung apoy mga idol. Mga idol, sana'y mag-follow kayo sa ating Facebook mga idol para araw kayong makakita sa ating panindang isda mga idol at upload na kung ano-ano mga idol, basta parte sa isda mga idol. Sana'y masarap din ang ulam nyo mga idol at nakapagsimba na kayo ngayong linggo mga idol. Dahil isang bisis lang mga idol, nanghingi ang ating may kapal na mag sa Tagalog o makahinumdom mga idol o makaalala sa kanya mga idol. Tapos kumain ng breakfast o anong tawag sa Tagalog mga idol o sa Bisaya mga idol, pamahaw. Magsimba na agad tayo mga idol. Napula-pula na mga idol.
Samahan niyo akong kumain mga idol sa ating ulam na isdang tulingan. Pagkatapos mga idol magsimba, punta naman tayo sa sabungan mga idol. May itari tayo ngayon mga idol. Ito mga idol. Saka ito mga idol. At hanggang dito na lang tayo mga idol. Salamat sa panonood mga idol. Please follow mga idol. At salamat at magandang araw.